Alas 2 ng hapon nitong October 8, huling araw ng pagpapasa ng kandidatura, nagtungo si dating Pampanga Governor Eddie Among Ed Panlilio sa tanggapan ng Comelec Pampanga. Bitbit niya ang kanyang Certificate of Candidacy at sa pagkakataong ito, vice-gobernador ang posisyon na kanyang tatakbuhin. Kasama niya ang kanyang magiging running mate na si aspiring Governor Engineer Danilo Baylon at ilang supporters na nakasuot ng kulay pink. Naging emosyonal ang mga ito nang opisyal na maipasa ang kanyang COC.
Si Among, pinagpalit niya yung sarili niya para sa mga Kapampangan. Yan ang pagmamahal sa mga Kapampangan. Sakripisyo malaki sa parte niya yan.
Kwento ni Engineer Baylon, matagal niya nang hinihikayat ang dating gobernador na samahan siya sa laban bilang running mate. Subalit ilang beses siyang tinanggihan nito, kaya malaking sorpresa raw ang last-minute decision ni Panlilio.
Talagang nung ko pa siya pinipilit, nung una pa ako tumakbo ng governor. And he said talagang ayaw na niya. Kasi iniintay niya talaga yung pagkapari niya. And 3 days before, kinausap ko ulit siya. Ayaw na talaga. Kaya sabi ko, sige, humingi tayo ng sign sa Panginoon. Pagka nanaginip ka at binigyan ka ng sign, hindi mo po pwedeng hindi sundin yun. Kaya yun ang pinakamakapangyarihan sa lahat eh. Yan yung matagal ko na iniintay eh. Yung may makatambal ako ng kasame ng aking pananampalataya sa Diyos. Yung same na advocacy. At yan ang nakikita ko ngayon na masasabi ko, definitely malakas.
Ayon kay Among Ed, wala na raw sana siyang interes na sumabak muli sa politika. Ngunit ang mga usaping politikal nitong mga nakaraan ang nagtulak sa kanya upang muling pumagitna sa laban pagkalipas ng 11 taon.
In the provincial leadership for quite some time. I think it's high time that we give the others the opportunity. And we have a candidate whom I believe has the capabilities and the resources to run the province well.
Naniniwala raw siya sa paninindigan ni Engineer Baylon na kailangan na ng pagbabago sa Pampanga, ngunit kailangan daw nito ng katuwang kung kaya't sasamahan niya ito.
Pinag-iisipan ko this past 2 or 3 months, no? Basically, I was opting to continue in my private capacity as a facilitator of microfinance industries. But then when I heard Engineer Baylon, no, going to people, preaching hopes of livelihood, elimination of graft and corruption, because he has been the mayor of Candaba, and I believe he had a very good administration in Candaba. So it's a matter of for him to enlarge on a provincial capacity his will and advocacy for good governance.
Nanungkulan si Among bilang gobernador ng Pampanga noong 2007 at 2010. Siya ay natalo sa kanyang re-election noong 2010 at 2013 elections. Sa darating na 2025 midterm elections, makakaharap niya si Governor Dennis Pineda dahil nagpalit sila ng pwestong tatakbuhin ng kanyang ina na si Vice Governor Lilia Pineda. Ang Vice Gobernador naman na makakaharap ni Bailon para sa pinakamataas na posisyon sa probinsya. Liana Canilao, CLTV 36 News.